Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga kalingap. Dito na naman tayo, pang walo. Walong harvest ito, mga kalingap. O, ito, hindi pa natin nagagawa, no? Tatabasan na pa natin ito tapos ipapa-araro. So dito tayo magsisimula sa dulo na pailan-ilan ang tanim. Okay. Ilan-ilan ang buwan. Ba't dito ko dinala yung kan? Dito tayo mag-harvest. Kahit paano may pailan-ilan. Daming reject nito. La, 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 la. Hindi ako nakakuha dahil lamok. Grabe naman yung kangkungan natin. Palanda mo. Ba yan? Ito bang matinding kwan, eh? Matinding damo na ang haba-haba na kwan. Wah, ilang do, baging. Dos, sayang. Ba't yung milihan do? Grabe yung mga damo. Yan, nag-harvest tayo kaya lang napansin ko dami ng gumagapang dito ng ano, ibang damo. Oh. Haba. Lain mo, umabot pa dito.
Ay, grabe. Ang haba ng damo. Ang klase ng damo. Hello, umatake na yung unggoy dito ah. Sa gilid. Oh. Umatake na. Nangyari ah. Umatake na ang unggoy dito sa gilid. Cage. Dito kasi oh, makapal ang mga kahoy na tataguan nila. Marami-rami ngayon ah. Marami na tayo ngayon. Pati kamuting kahoy ah, dinali ah. Ay, grabe naman tong unggoy na yan. Kamuting kahoy, dinadali. Walastik na unggoy yan ah. Bakit pati kamuting kahoy tinitira na? Wala naman laman. Pati kamuting kahoy pala, marunong silang maghukay. Grabe. Ay. Grabe na sila. Gutom. Mga unggoy.
Bakit gutom kayong mga unggoy kayo ah? Wala bang makain sa bundok? Lapad-lapad ng bundok ay. Ay, lapad-lapad ng bundok. Oh, lapad ng tubig dito. Lakas ng tubig. Galing dyan sa mga kabundukan na yan. Ang tubig. Ang tubig ay buhay. Buhay ay tubig. Pakanta-kanta na lang tayo mga kalingap. Habang tayo nag-harvest ng ating pinagpaguran. Pinagpaguran at sana'y masaya ang bibili. Ayan ang gulay, fresh na fresh from the farm. Goods, goods, 2, 4, 6, 7 yan. 10 piso na yan. Pulupot talaga kung pulupot. Pinuluputan, wala na. Bintong-bintong na. Oh. Sasaulian pa kaya to? Para maging stretch. <laughs> Ay, grabe. Uy, ay, wala na. Balik na. Balik na. Balik na sila. Marami sa sunod. Sunod pa. Marami sa sunod. Dito sa lugar na ito. Ay, ay, ay. Ito ang problema natin pag mataas. Kaya next time na naman. Grabe. Puputol ako. Wala. Sayang.
Babali ang kanyang papaya. Problema pag mataas ang balag. Hindi nabot. Dahil tayo bababa. At mga ganito lang, mataas, no? Mga 5 o 6. 6 feet lang. Para sakto. Lumabas na si Haring Araw. Nagpakita na, hinawi niya ang kanyang mga ulap. Ganda ng mga bunga dito. Mahaba, tapos stretch. Ala, mga next na ito. Next harvest.
Ano, ang hinahanap sa ulan.
Mawi siya.
Kaso lang, yung gulay natin na nalanta.
Kala ko magagamit na agad.
Ah, ay, wala.
Yung kalabaw.
Hindi pa.
Kasi kala ko palit lang.
Hindi.
Ano kaya, sinuwap? May ilang buwan kaya yan, no? Mga dalawa siguro.
Ah, maharbis yan, mga October.
Okay. Oh, sakto, taniman na naman.
Oo. Kailangan talaga mag-harvest na yan, dilaw-dilaw siya.
Oo.
Hindi yung
Green.
green kay mura pa man siya pag ano.
Oo.
Green.
Sarap lang pang ulam, pero pang pagbenta.
Oo. Yung pangbenta. Pwede.
Uy, bigat pa.
Alright. Tayo naman ngayon ay mag tatali. Walang. Kulang. 1 kilo. Walo sana, kaya lang hanggang 7 kilos lang tayo dahil sa kabila ay nakatatlong kilo sila. So, 10 kilo lang daw. Pwede na sana gawin natin 8, kaya lang huwag na. Baka hindi tanggapin doon sa ating suki. Okay, right. Yeah. Yan ang ating harvest for today. 7 kilos again. Okay.